Si, ano, bit, si Buang.
Si, Hindi naman.
Si Louie kaya, ano, nasaan na si Louie?
Nasa Antipolo na daw.
Ha?
Sabi nung nanay. Nakita nung guard. Yung nanay niya nagja-jogging. Doon okay na ba sa'yo?
Hmm.
Hindi. Hindi. Di ba high blood ka? Okay lang?
Hmm.
Uminom ka ng gamot?
Hmm.
Ha? Uminom ka?
Hmm.
Saan?
Ito. Ano, dito sa may, ano.
Ito? Ay, ito? Parehas dito?
Ganyan. Sa may parang palikpik.
May barya yan guys. Ayan, oh, binalot yung tissue ng barya. Diyan. Wait lang.
Hmm.
Yan?
Hmm.
Ha? Ito?
Hmm.
Ito. Tapos, kabilaan.
Hmm.
Medyo malakas ang apoy nito, no? Kasi, malaki yung tissue yung ginamit. Okay lang?
Hmm.
Okay? Yan. Sakit?
Okay lang.
Masakit ito, dong? Hindi.
Hindi.
Ito, sobrang ano, itim. Kung masakit ito, ano, bawasan natin.
Hindi, okay lang.
Pwede naman siya guys, ano, dapat hanggang dito pa. Kung marami kang ganitong baso, pwede siya lagyan dito, dito, dito. 8. Tapos, dito. Tapos dito. Kung may ganito kang 10 baso na ganito, pwede. Idalawa lang yung available ngayon. Kasi dala ko lang yan guys. Wala kasing Ventosa dito sa pinagtrabahuan ko. Kaya yan lang.
Effective yan pag hindi kaya talaga. Hindi makukuha yung site sa massage. Kahit ilang beses na ulitin. Effective yan. Tapos dapat nito, massage muna bago ganyan. Lagyan mo ganito. Kasi hindi mo na siya pwede hawakan eh. After. Kasi open yung mga pores niyan guys. Open. So, hindi mo na siya pwede hawakan. Lalo't ang kamay mo may oil. Pwede yan siya, dry massage na. Pag tinanggal nyo pala guys, tusok nyo lang to, oh. Yung tuturo nyo dito. Yan. Tapos, pag lumabas yung hangin, okay na yun. Hindi mo siya masyadong itim, dong. So, gagawin ko is running Ventosa. Tatakbuhin ko lang tong baso. Kaso nawala yung hangin. Try ko sa isa. Sana konti lang yan. Malabas siya talaga.
May, ano yung dadaan sa buto eh.
Ramdam mo dong?
Masarap rin pala yan.
So, wag lang lumabas yung hangin. May ubo kasi dito. Tapos biglang...
Sa mga buto nga.
Saan pa ang sakit mo dong?
Yan, dyan, dyan. Yan, yan, dyan mo na muna. Diyan ka mag-concentrate.
Okay. Isa pa.
Ang galing ano. Mm. Diyan oh, parang sumipsip. Ba't parang sumipsip dyan?
May hangin kasi siya. Ay, may hangin. Nagsindi ako uli.
Hindi. Pag nung inano mo, nag ano eh.
Daan natin sa spine.
Sarap.
May sakit dito, wala.
Wala dyan. Diyan lang banda oh. Pababa. Ah, diyan.
Ang tigas. Yung ay. Tanggal. Tissue. Ginaganito ko si Sir Lister doon.
Mm.
Kawawa lang siya ngayon na wala nang gagawa sa kanya.
Mm.
Kaya naiwan ko yung dalawang baso ko doon. Grabe pala magtampo yun. Itim na itim daw, ha?
Okay lang.
Okay lang?
Mm.
Takbo natin dito. Sakit?
Hindi. Kikiliti ako dyan.
<laughs> Kikiliti ka dun. Ay! Ay! Natanggal. Kainis. Paubos na yung ano ko. Tissue.
Ganun lang guys, pag natanggal yung hangin, kailangan mo ulitin. May mambabash na naman sa akin dyan. May bash siya. Ay, dong, grabe ang itim niya, dong. Okay lang? Sakit, no?
Hindi.
Ramdam ko yung sakit, dong. Tingnan mo, ang itim. Diba, guys? Kahit tinakbo-takbo ko lang yan. Resulta. Isa. Ganito na lang gawin nyo, guys. Pag dalawa lang baso, running nyo na lang. Lipat-lipat, lipat-lipat. Pero, hindi na siya abot ng 15 minutes na babad. Ganun-ganun lang. Importante yung kung saan yung pinakamasakit, doon yung babara ng at least 15 to 20 minutes. Okay?
Okay.
Kung ano dyan. Bukas ka.
Mm. Mm.
Kakrap, guys.
Mm.
Wala na.
Mm.
No. Yun na yun, no.
Mm.
Update mo ako doon pag gumaling ka daw, ha?
Hindi, ganun, ganun, ganun eh.
<laughs>
Hindi na katulad dati, parang manhid eh.
Nawalang kate? O kate pa rin?
Meron konti.
Kaya huwag mo siya ba?